So ito guys, good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, sa Mindanao, saan man sulok ng mundo. Hello po, kumusta kayo dyan sa mga OFW natin dyan sa ibang bansa? Ito po si EDMUNDO VASQUEZ Vlog. Kung saan nagba-vlog po ako dito sa ano, din sa tawag ito dito sa Bangkulasi. Ito ang harap dito, Bangkulasi mga guys. Ito mga guys, yung ano ito, yung ito po yung pangharang din kapag oras ng baha. Halimbawa, malakas ang ulan, tapos ano, high tide, yan yung pangharang niyan, bakal niyan. So hinaharangan nila para hindi makapasok yung tubig. Yan dyan sa baba, yung malaking bakal na para hindi bahain yung Navotas. So ngayon kung papasukin mo ang baha, so naglilimas rin ito mga guys, yung katulad yan. Linilimasan nila yung baha para bumalik, para hindi mabaha yung Navotas. So dito tayo mga guys, diretso, tara, tara. Sabay natin po dito. Yan po yung mga bangka nakahangir kasi maalon-alon ngayon, kaya yung mga bangka ngayon guys, so naka-steady lang sila. Yun, ang ganda nga. Mayroong mga kawayan, so dyan sa ibabaw yung mga bangka linalagay. Ito, may aso pala dito. So diretso tayo dito mga guys. So ito, yun, mga bangka mga guys. So nakatambay sila ngayon dyan guys kasi ano, yung maalon, hindi sila pwede makapaghanap buhay. So ito, diretso tayo dito. Yun. Yun po. Dito naman yung C4. Doon ako kanina na vlog mga guys. So ito, diretso tayo. Yun po. Yun. So yun naman yung Bangkulasi mga guys. Yun. So yung doon naman sa harap, yun ang Bagumbayan South. Itong ginagawang ano, mall. Ito po yung mga bangka. Yun, yung mga bangka. O di ba ang galing mga guys, no? Gumagawa sila ng sinasabi na mga kawayan, iniipon nila. So ginagawang Davao. Kumbaga sa amin pa, sa Samar pa, ang tawag yung Davao para lumutang yung puro kawayan. Tapos kapag halimbawa hindi nila nagamit yung mga bangka, iyan kinakarga, katulad ng kinakarga nila dyan para hindi malulubog yung bangka nila. So di ba ang galing mga guys? Doon sa probinsya namin yun kasi inano lang, binubuhat, tapos inaakyat sa taas. Halimbawa kung mayroong mga bagyo dito sa kanila, ganito lang. Yan po. Di ba ang ganda oh. So parang nakalutang rin sila sa ano, ulap, no? Gumagawa sila mga kawayan, iniipon nila para ilagay yung bangka nila. Kasi maalon-alon kasi ngayon mga guys, hindi sila pwede makapaglaot. Eh, katulad ng pinakita ko kayo sa inyo kahapon sa C4, di ba? Ang lakas ng alon. So, yung guys, yun yung Bagumbayan North. Ito naman yung Bangkulasi.
So, di ba ang galing, mga guys, no? Oh. Dito po ako sa tulay. Tara, diretso tayo dito. Yan po. Parami ng parami ng tao doon, mga guys. So, holiday po pa ngayon, 28. August 28, year 2023. Di ba guys, ang ganda ng view. Yun, ang ganda ng view. Ang dami mga bangka. Oh, di ba ang galing, mga guys, yung mga bangka nila para hindi malimasan yung, para hindi malagyan ng tubig. So andyan, nakatungtong sila sa kawayan. Diba, katulad nito. Yun po, di ba ang galing. Kasi hindi sila makapaglaot, mga guys, kasi ito nga, maalon. Medyo habagat, malakas yung alon. Hindi sila pwede maghanap buhay, hindi sila pwede magpaglaot. Diba ang galing, mga guys, no? Ito. Yan po. So, diretso tayo dito, mga guys. So, kung saan. Punta po tayo dito sa Bagumbayan North. So, diretso tayo dito. So, ang ganda ng view dito, di ba? Yan po. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao, kung saan man sulok ng mundo. So, kumusta po kayo? Kung may problema, kapit lang, dasal lang. So, lalong-lalo na dyan sa ibang bansa. Hello, kumusta po kayo? So, maraming salamat po sa mga nag-subscriber sa akin. At yung mga viewers ko, kumusta po kayo? So, ito po si Edmundo VASQUEZ Vlog. So, yun naman guys, yung papunta sa ano, yung papuntang Maynila yun. Pero pabalik na dito, so nabuko na yun. Balik na tayo dito. So, August 20 tayo ngayon, mga guys. Year 2023. Tara, sabayan nyo na, mga guys. So, marami kayong mapapanood dito. Lalong-lalo na itong mall na to. Sana matapos nito pininturahan, no? Doon naman yung Bagumbayan. Di ba ang gandang tanawin, mga guys, oh. So doon ako kanina. Yun, ano niyo yan? Di ba magandang tanawin? Yun naman ang guys, yung papunta dito sa Valenzuela, Manila. O, doon pala sa kabila, papuntang Manila, papuntang Valenzuela, Caloocan. Dito, Navotas, papuntang Navotas na yan. Bataan, ganun. Di ba? Ang galing, mga guys. Po, maraming salamat po.